Sagittarius, ngayong araw ayon sa iyong gabay, may posibilidad kang makausap ang isang mayamang babae. Kung magkakasundo kayo, maaaring makatulong siya sa iyong mga proyekto at sa plano mong magnegosyo. Gayunpaman, ipinapayo na ipagpaliban muna ang iyong mga plano dahil may mga senyales na kailangan mo pang gawin upang mas maging maayos ang iyong gagawin. Pag-aralan pa ang mga posibleng kakulangan, dahil ito ay magbibigay sa iyo ng dagdag na kita kapag ito ay naayos na. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pera, ang aspeto ng pera ay may mahalagang papel sa iyong araw, maging maingat sa pagpaplano at tiyakin na ang bawat hakbang ay napag-aralan ng mabuti. Ang tamang pag-iingat at pag-aaral ng mga plano ay magdadala ng karagdagang kita. Huwag magmadali at iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Sa iyong tahanan, may pahiwatig na maaaring dumating ang suportang pinansyal na magpapasaya sa iyong pamilya. Ang tulong na ito ay magdudulot ng kaluwagan at saya sa loob ng inyong tahanan. Panatilihin ang bukas na komunikasyon at pagsasama-sama upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya. Sa trabaho, inaasahang magiging maayos ang iyong araw. Mahalaga ang pagiging organisado upang maiwasan ang pagtambak ng mga gawain, lalo na ang mga importanteng trabaho. Ang pagiging maagap at masinop sa oras ay makakatulong upang mapabilis ang iyong pag-angat at maiwasan ang pagkaantala sa mga proyekto. Sa pagmamahalan at sa aspeto ng pagmamahalan, bigyang pansin ang iyong relasyon. Ang bukas na komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa ay magpapatibay sa inyong samahan. Maglaan ng oras para sa inyong minamahal at ipakita ang iyong suporta at pagmamahal upang mapanatili ang harmony at kaligayahan sa inyong relasyon. Sa kabuuan, ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tamang pagpaplano, pag-unawa, at pagiging organisado sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color white, habang ang mga numerong color dalawampu't isa, Color labing-apat, at color sampung ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon.